Ayan guys, at ito, napahinto muna ako dito sa sobrang ganda ng view. Dito na ito sa Norzagaray, Bulacan. Barangay San Mateo, Norzagaray, Bulacan. At ayan, at napahinto muna ako dito. Nakaka-relax. Napakaganda sa mata. Preskong hangin at maraming puno, maraming damo. At ayan, may mga palayan natutuyo na at bagong ani na siguro. Ayan, napakaganda oh. Napakasimpleng buhay dito sa Norzagaray. Nakakamiss nung mga bata pa kami. Kaya ito, bumalik muna ako dito. Na i-vlog ko na rin. Ayan oh, ganda. At ayan, may mga bata nagbabasketball sa kanilang bahay. Tara, at malapit naman na ako. 2 kilometers na lang para makarating doon sa bayan ng Norzagaray mismo. Ayan oh. May mga puno ng mga langka, kung ano-anong puno. Pine tree. Ayan oh, may tanim sila sa gilid na pine tree. Talagang napakaganda dito, maraming puno ng kawayan. Ayan oh, puno ng saging, mga tanim ng mga residente dito. Ayan, napakasarap ditong tumira kapag ikaw ay may sariling lupa at bahay dito. Nakaka-relax mga guys. Kaya ayan, at sige mga guys, at mamaya naman update na lang ako mamaya kapag, uy, masagasaan yung native na manok, maliit. Pupuy, alis dyan, masagasaan ka.